Tayo mag-aral diyan sa mga panahon ng Biblia. Mula sa Genesis hanggang Apokalipse, ang Biblia hinahati sa tatlong panahon na kung tawagin yan mga dispensasyon. Ang unang hati, mula kay Adan hanggang kay Moises. Ang panahong iyon ay tinatawag na panahon ng mga patriarkas at yun ay daan taon. Ang haba ng panahong iyon. Hindi lang daan taon, mahigit pa. Mula naman kay Moises hanggang sa ating Panginoon Kristo, isang dispensasyon, isang panahon iyon. Ang tawag doon, panahon ng mga propeta, panahon ng bayang Israel. Ang isang panahon, ikatatlo, iyan ang huli, mula sa ating Panginoon Kristo hanggang sa pagkatapos ng sanlibutan. Sa makatuwid, eh kailan inihayag si Jesu Cristo? Sa huli. Na kung tawagin nga ay ang huling hati, panahon ng ating Panginoon Kristo. Sa makatuwid, ang tawag doon, huli. Huli ron sa dalawang nauna. Panahon ng mga patriarka at panahon ng mga propeta o bayang Israel. Ang panahong Kristiyano huli roon. Ang panahong Kristiyano nakahati naman sa pitong peryodo. At kung tawagin ng mga peryodo, unang tatak, ikalawang tatak, ikatlong tatak, ikapat na tatak, ikalimang tatak, anim na tatak, ikapito. Sa wakas ng ikapito, babagsak itong mundong ito. E ngayon, saan tayo naroon? Nagsisimula tayo sa ikapito. Sa makatuwid, wala nang iba pang peryodong darating. Wala na, ito na laang. Pagdating sa dulo ng peryodong ito, darating si Kristo. Mawawasak ang langit at lupa.